J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J M Fyang, hindi mapigilan ang kaswitan at bardagulan sa Dubai. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa latest update nga dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J N Fyang ay talagang hindi maitago ang saya at kulitan habang huling-huli ng ating team live ang kaswitan at bardagulan ni na J M Ibarra at Fyang Smith. Narito ang mga naturang video ating panoorin at pag-usapan.
Kunin niyo si Kulang. Ayaw pumunta si Kulang dito.
Excuse me.
Yes, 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 yes.
Go back home. Yo, thank you.
Thank you.
See you on Sunday. Yo. Thank you. Thank you.
Okay, we will go back.
Thank you.
We will go back.
Yeah.
Ganda mo! Ang ganda mo! Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda!
Di ba? Nakakatakot ang mga marshal sa Dubai, di ba? Inglesero, talaga naman mapapatras ka na lang. <laughs> Unang-una, bago po matapos ang ating video, ayan, nagpapasalamat po kami, ayan, sa ating team live na matyagang nag-antay dyan sa Dubai, sa airport, sa pagdating ng ating mga main na sina J M Ibarra at Fyang Smith. Ayan, shout out po sa Team of J N Fyang Dubai. Ayan, sa mga titas po, titas of J N Fyang Dubai. At syempre, at tala-, ang talaga namang nagpa-laugh trip sa kanyang live na malamang J N Fyang Official Abroad. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, at siguradong busy-busy kayo sa mga susunod na araw. Ayan, magkasunod na araw ang show na ganap ni na J M Ibarra at Fyang Smith. Maraming maraming salamat po. Ayan, sa inyong pagsuporta, Team Dubai. Ayan. At kung gusto nyo pong updated kina J M Ibarra, Fyang Smith, at mas kilala sa tambalang J N Fyang, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!